Welcome to News5 Everywhere.
Ang siksikang mga silid-aralan, nasolusyonan na raw ng DepEd nang ilunsad nila ang Home Study Program o ang tinatawag na Open High School para sa mga public high school students. Sa programang ito, sa bahay na lang pag-aaralan ng estudyante ang isang module at isang beses sa isang linggo na lang siya makikipagkita sa kanyang guro. Umalma naman ang ilang magulang. Paano raw nila tuturuan ang mga anak kung mismong sila kulang ang pinag-aralan?
Ngayong araw, naghahanda para sa klase ang nasa ika-4 na taon sa high school na si Ronila Nunay. Hindi na kailangan umalis pa ng bahay at magbihis ng uniforme dahil kasalukuyan siyang naka-enroll sa home study program ng Batasan National High School.
Na-late po ako ng enrollee noon. Sabi po kasi nila di na po daw pwede yung late enrollee sa regular din. Marami na daw pong estudyante sa Batasan.
Sinubukan din ni Ronila na mag-enroll sa ibang eskwelahan pero hindi na rin siya tinanggap.
Niyakan ko pa yun si mama. Gusto ko talaga mag-regular. So, tapos yun, sabi ko parang wala na talagang pag-asa. Tinanggap ko na lang po na home study ako.
Kasi karamihan kasi sa nag-home study, ang alam ko, talagang mga nagtatrabaho, yung mga may edad na rin. Yun. Kaya sabi ko, naawa din ako sa anak ko, bakit kung pwede lang naman maging regular siya, di mag-regular siya.
Taong 1998 nang ilunsad ng Department of Education o DepEd ang Home Study Program o Open High School Program para sa mga pampublikong paaralan. Karaniwang pumapasok sa Open High School yung mga mag-aaral na walang kakayanang pumasok sa mga regular na klase, gaya na lang ng mga overaged, may kapansanan, maagang nakapag-asawa o nabuntis, o kaya walang sapat na pera pang tuition. Pero dahil hindi na rin sapat yung mga pasilidad dahil sa lumulobong bilang ng mga mag-aaral, nauuwi sa home study ang ilan. Sa katunayan, sa Batasan National High School sa lungsod ng Quezon, humigit kumulang 2,000 ang inaasahang papasok sa kanilang Open High School.
Naging solusyon siya 2011-2012 to decongest the classroom size. Kasi kung tutuluyan natin tanggapin ang lahat, tanggapin ang tanggapin sila lahat, at isisiksik natin sa regular na classroom, hindi sila matututo kasi unang-una, sa dami nila, sa liit ng classroom, yung mga problema natin sa paaralan, wala na rin quality education.
Sa Open High School, hindi na kailangan pumasok sa eskwelahan ng mag-aaral. Sa halip, bibigyan na lang sila ng module na pag-aaralan sa kanilang tahanan. At makikipagkita sila sa kanilang guro para sa monitoring at testing isang beses sa isang linggo. Paliwanag ni Mrs. Yap, pareho rin daw ng pinag-aaralan sa regular na klase ang module ng home study. Nagbibigay ng takdang aralin ng mga guro na gagawin ng mag-aaral mula Lunes hanggang Biyernes sa kanilang tahanan at pagsapit ng Sabado.
Is face-to-face interaction with the teacher. So lahat ng natutunan ng mag-aaral through modules at lahat ng binigay na gawain ni teacher through internet, doon i-evaluate ni teacher kung talagang natuto si estudyante.
Reaksyon naman ng ACT Teachers Party List, kung hindi raw boluntaryo ang pagpasok ng estudyante sa home study program, ito raw ay paglabag sa karapatan sa edukasyon ng estudyante.
Ang malungkot nga rito, yung mga bata at mga magulang, gusto nilang pumasok sa regular na paaralan, sa regular na schedule. Yung gobyerno pang nagsasabi sa kanila, huwag ka na lang pumasok, sa bahay ka na lang, kahit hindi naman angkop sa pangangailangan nila.
Intindihin mo yung pattern na yan, dito na, di ba?
Ito raw ang inaalala ngayon ng nanay ni Ronila. Paano niya raw matutulungan ang anak sa pag-aaral kung siya mismo ay hindi nakapagtapos sa high school?
Nakita madali lang pinakagusto ko.
Okay pa lang nung elementary siya, alam ko. Mama, anong ganito? Ano ba ito? Sabi ko, anak, sige, spell mo. Ayun lang yun. Pero nung pagpatong nila ng high school, wala na akong magagawa. Kasi hindi ko dinaanan yun. Hindi ko alam sagutin yung kanilang mga tanong.
Hindi, but kung may mga magulang na may capability na pwedeng magtulong, kasi ang edukasyon naman is hindi lang guro eh. Shared responsibility yan. Makabubuti kung yung mga magulang tumutulong sa kanilang mga anak para ma-monitor kung talagang tama yung ginagawa yung bata at saka ginagawa yung dapat gawin.
Ang 24 na taong gulang na si Eliza, produkto ng homeschool. Simula elementarya hanggang high school, nagsilbi niyang paaralan ng kanilang tahanan at ang kanyang ina naman ang naging guro.
It was fun because it develops a relationship between parent and child, na hindi lang kayo naging parent and child, but you also become friends. And it strengthens yung family ties na we're all together studying.
Ayon sa pag-aaral ng National Home Education Research Institute noong 2009 sa Estados Unidos, mas mataas daw ang academic performance ng mga homeschooled students kumpara sa mga estudyanteng pumapasok sa paaralan. Sa isinagawa kasing pagsusulit, mas mataas ng 15 hanggang 30 puntos ang mga homeschoolers sa mga regular na estudyante. Pagdating ng kolehiyo, sumabak na sa regular na klase si Eliza kung saan nagtapos siya ng summa cum laude sa kursong Intercultural Studies sa Messiah College.
Homeschooling has shaped me into who I am now. So yung mga choices I make, the things I do, how I see things, they are all brought about by yung homeschooling, not just because of the subjects I learned, but because of the people I've met, the trainings I have received, yung interaction with other people.
Paliwanag ni Jerry Argusino, Managing Director ng isang homeschool, mahalaga na nakatapos ng kolehiyo ang magulang at higit sa lahat, mayroong commitment upang matiyak ang tagumpay ng homeschool.
It will put your parenting side by side with your homeschooling. Kung kulang ang pasensya mo, mahihirapan ka mag-homeschool, no? And it's a disadvantage to your children. Kung wala kang enough time, mahirapan. Although hindi nga imposible, no? You can manage your time, I feel. Any parent na nagmamahal sa kanyang anak, I think will find a way to do it, no?
Sa pribado o publikong eskwelahan man, ang home study program ay isang lehitimong paraan para makatanggap ng edukasyon. Pero ang pagpasok dito ng isang bata, hindi dapat idikta ng pamahalaan o paaralan, kundi isang desisyon na dapat ay nasa mga magulang. Gaya ng desisyon na nasa mag-aaral kung paano niya lulubusin ang nakuhang edukasyon sa loob ng eskwelahan man o tahanan. Ako po si Maeann Los Baños, nag-uulat para sa Reaksyon.
FYI mga kapatid, for your information. Kamakailan ay ipinagdiwang ang World Oceans Day. At dito sa Pilipinas, naging sentro ng selebrasyon ng isang karaniwang uri ng isda, ang surgeon fish, o mas kilala natin sa tawag na labahita. Ayon sa World Wide Fund for Nature o WWF, ang mga labahita raw kasi ang ngayon nagsisilbing tagapagligtas ng napinsalang Tubbataha Reefs. Matatanda ang dalawang beses na pinsala ang pinagkakaingat-ingatan nating Tubbataha Reefs nito lang taong ito. Sumadsad dito ang US Navy Minesweeper na USS Guardian noong Enero at isa namang Chinese fishing vessel noong Abril. Daan-daang taon daw ang binibilang para mabuo ang isang coral reef na kasing laki ng sa Tubbataha. Pero sa tulong ng mga isdang labahita, maaaring 30 taon lang ay manumbalik na ang mga nasirang coral reef. Paano? Kinakain ng mga labahita ang namumuong lumot sa nakalbong bahagi ng coral reef. Dahil dito, makakatubo ng mas mabilis at mas marami ang mga larvae o binhi ng corals sa mga bahaging nagalusan ng dalawang barko. Sa pamamagitan ng mga labahita, masasaksihan daw natin ang natatanging kapangyarihan ng kalikasan na maghilom sa sarili nitong paraan. Halos 6,000 metro kwadrado ang napinsala sa 100,000 ektarya ng Tubbataha Reefs National Park. Isa itong UNESCO World Heritage Site, isang napakahalagang sentro ng buhay dagat sa buong mundo. Tahanan ito ng 360 klase ng corals, 11 uri ng pating, 13 klase ng dolphins at whales, 2 uri ng pawikan, at 600 klase ng isda, kabilang na ang labahita. Kung walang magsasabi, walang mangyayari. Ang opinyon mo, pinakikinggan, pinag-uusapan dahil ang bawat balita may katumbas na reaksyon. Ako po si Luchi Cruz Valdes. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2013.